So ayan mga kachiko, watch up po sa ating panibagong vlog. Kami po ay nagkakatay ng baboy. Bago po namin dinala dito sa ilog, patay na po siya. Konting linis lang sa mga natitirang balahibo. So ayan, nakikita nyo. Nililinis po namin ng maigi para wala pong malasap sa pagkakain. Yung iba kasi pag kinain mo may mga balahibo pa. Ayan po. So natapos na po yung konting kiskis. Ngayon hihiwain na po namin sa gitna ng tiyan ng baboy. Ayan. Maganda dito maglinis sa ilog kasi ang sawa sa tubig. Linis na linis talaga. So ayan, habang inihiwa natin,
Sikol. Wala lang kol. Sa kamo. Hindi, sundang lugda ako.
ayan. Isang hatakan lang, tanggal lahat yan.
Eh, ito kay Michelle paggamit ta.
Walang kahirap-hirap.
Kung San Juan pa.
Bibiyakin na po ng pamangkin ko yung dibdib ng baboy.
Mm. Oo. Sunod lang.
Ayan.
Balde, balde.
So mayroong natirang buong dugo.
Balde, balde.
Ayan po, nilaan po namin para mamaya sa dinuguan.
Ang binuhos let kanina pag dakwa.
Ayan, tingnan nyo po kung paano alisin yung laman ng loob ng baboy. O, di ba? Mga eksperto na talaga sa pagkakatay. Hindi po basta-basta ang pagkakatay ng baboy, lalo na kung baguhan lang kayo. Kung baguhan kayo kumatay ng baboy, dapat maramihan kayo. Apat, lima, para kayo ay nagtutulungan. Ayan. So ngayon, naalis na natin laman ng baboy. So, la, eh, hugasan natin sa ilog. Habang tayo naghuhugas, nililinis din namin yung laman loob, inaalis namin yung dumi ng baboy. Yan po yung ginagawa ng dinuguan.
Oh, kasi kalawita itong garbuhay.
Ito naman yung nabuong dugo. Ayan.
Mo, no, sada no, sada Ano?
So ayan,
Hindi ko
uh, hinihiwa or uh, iniisa-isa niya para
Dua lang mo doon, mag-away. Eh, magkatuloy. Iyan o yun.
Di, rin ka na sisirin.
maka- makalas
Bahala ka muna,
Mabasol-basol na.
dun sa pinagkakabitan ng ano,
bahala ka muna.
Mabasol-basol na. Naniniguro ka ba? Kaya papayagan naniniguro na dito.
Eh, hindi ko lang ito turi.
ng loob.
Tuloy ba?
Abi kang sige, sige.
Ayan, pati yung dila.
Alam mo naman si kung limpyo ito, di ako, lawa.
Linis talaga siya pag nasa ilog.
Bahala ka.
Linis na linis.
Ito ka. Sa tiliwat ko.
Ino, suba.
Dumadaloy lang yung tubig. Kaya naman panay linis.
Palo, paluro pa to eh. Paday ba dito?
Na.
So ayan, natapos na po na paghugas. At ito na. Kinapchap na po namin yung baboy. Ayan. Hiniwa po namin ng maliitan. Ayan. Para sa pagluto eh, hindi na mahirap. Pipiliin na lang yung alin parte yung pwede doon lutuin. Ayan, so sa mga nagtatanong bakit ginano namin, hindi po namin ibebenta yan. Kasi talaga para bukas pa kasi ang selebrasyon, kaya ginanito muna namin. Ayan. So may napansin kami dito sa baboy na binili namin. Ayan oh. Nangitim po siya dahil nabalian ito. Nahulog kasi dun sa pinagkargahan, nabali yung legs niya, ang buto. Kaya medyo namaga na yung part ng pagkabalian niya, namaga na yung laman. Ayan, tinuturo ng aking uh, isang kasama. Uh, hindi, hindi daw pwede mabili yan pag sa palengke. Ayan mga kachiko, ayan. Pag bumili kayo ng baboy, dapat tingnan nyo. Baka kasi nabalian din sa pagkakarga. Kawawa naman yung baboy. Lalo na kung aalagaan niya at hindi kakatayin.
Ayan, habang naman inihiwa namin yung laman ng loob, ang laman ng loob ng baboy, pinakuluan na para naman pampagana sa mga nagkakatay. Ayan, hinugasan para maalis yung <laughs> namumuong dugo. Pero walang problema yun kasi buhay pa naman yung baboy na kinatay. Hindi naman sakit yan. Ayan kasi ang plano namin, yung ribs niya, peprituhin. Parang ano, chicken, fried chicken. Mas, mas masarap pala ganito. Prituhin yung ribs. Tapos lagyan mo ng ano, parang breadcrumb ba yun? <laughs> Ayan. Patuloy po yung paghihiwa namin. Ayan, chinap-chap.
Ray.
So ayan.
Payuran ko eh, yosin ko yuri.
Daw.
Ayan po ay naluto na po yung laman loob.
Kumapait.
Basta ma basta mapait, may daman ito, kuan.
Kapait man.
Ayan, sabay
Suoy.
Oh, dire man.
pampabuhay-buhay.
Basta din pait.
Mmm, sarap nito.
Tamis.
Pait nga ni Abdo.
Dun sa mga hindi kayang kainin yung mga ganyan, parang kinilaw pero
Kita kita kan
pinakuluan na namin yan. Huwag niyong i-try kasi baka hindi tanggapin ng sikmura nyo. Sa mga tulad namin na sanay at takaw, ayan. So kain lang tayo mga kachiko.
Mga daon tayo.
Yan na ito.
Wow, ayan, titikman po natin. Ayan, sabay subo ng
Ah,
Mapait man.
kanin.
bayan na ito maaga tapos mo.
Tinaan kamped.
Pagpayanggura ito rin na.
Ako mo barayan kung gagarit.
Hindi
Sok-sok nga na, di.
Uy, ala di mani mapait man.
Hmm, wala, hindi mapait yan.
Tamis man.
Ay, dito kinauna hilaw pa ito.
Ayan o.
Kinauman ninyo ito.